Merienda time. Dito ako sa aking kapatid. Yan, magkape tayo, mga ka-friendship. Nagbibideo ako ng mga pananim niya. Tingnan natin yung figs kung mayroon ng hinog. Dito nasa likuran yung ano. Ayun, mayroon ng hinog. Oh, ito. Yan, hinog na po ito. Yung iba hilaw pa. Meron pa isa dito. Oh. Ayan, ang laki. Pero hindi pa hinog. Ayan. Punta tayo dito sa kabila. Ang ganda ng halaman, oh. Ito. Parang San Francisco. Yung kalamansi, tignan natin. Yan, ang daming bunga. Ayan, oh. Ang liit-liit na kalamansi pero ang daming bunga. Ito naman yung banana tree. Ito naman yung passion fruit. Yan, taas-taas na. Pag winter, ipapasok yan sa bahay. Pag summer, nandito sa labas. Ito pa isa, oh. Ganda. Ito yung puno ng cherry noon, pero namatay na. Yan, pinapatungan na lang ng mga halaman. Dito rin sila kumukuha ng tubig, pandilig. Pag umulan, iniipon, ganyan. Ito yung persimmon. Pwede sa winter, pwede sa summer. Persimmon, yan yung kulay dilaw na prutas. Punta tayo doon sa kabila. Yung banana, daming suwi. Wala pang hinog na figs. Mga green pa sila, oh. May paunti-unti lang. Punta tayo doon sa kabila. Oh, green pa, oh.
Meron ako nakita doon. Hinog. Pero ang taas. Hindi makuha. Kinalawit.
Ni.
Ito yung nakuha ko. Ayan. Plums. Hindi pa yung iba.
Apay no naka-unday ta naka nakaitim. Wano naka-red.
One. Nakaitim.
Ah.
<laughs> Tatama niyo. <laughs>
Patalastas.
Patalastas. Eh. Tama na nakuha ko. Oh, ayan.
Puro bulong mo.
<laughs> Basta ganyan lang yan.
Katum ta bulong na si kamot.
Oh, ayan. Hmm. Uy. Uy. Hmm, naputol. <laughs> Naputol. Ayan.
Sayang.
Diskarga muna, diskarga.
Agbunga pa ti bayente ta kuma.
Diskarga. I-off mo. Akyat tayo. Kunin natin yung hinog na figs dito sa taas. Oop. Nasaan na ba yun? Ay, ito siya. Oh, ayan na. Ito. Hmm. Ayaw. Oops. Ito pa isa. Yan. Ito siya, oh. Ito yung nakuha ko. Ayan, oh, dalawa. Hmm. Ito pa, oh, isa. Ito. Oh. Yan. Baba na tayo. Kunin ko na yung sinungkit ko. Ito yung sinungkit ko. Ito. Isang basket. Ito siya, oh. Dalhin na natin doon. Ah, ito siya.
Nagsao ka ah.
Oh, umuli tayo. Tagala tayo tikwa. Pigs. Yak sa matumba kahit ito eh. <laughs> Yak sa magawat. Uy, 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 uy. Oh, dito niya, daktel. Uy, uy. Napay may sadtoy. Oh, stone. Wanan. Manmano pala ito yung bunga na. Ampay la nagkasburan. Tani, dua. Uh. Mm, ayos.
Hindi ka bangir. Baka dapat jay.
Awanon.
Umikot ka. Doon.
Debumon. <laughs> Idebumon kunak. <laughs> Nani, ani. Di manan ne, uh, close up mo. Uh, purusan, naluuman. Ayan, hinog na siya. Uy, sarap. Ayun pa isa, doon. Uy, laki.
Dapat ti ulom niya. Tayo ti ulom.
Dito? Uy, laki. Oh. Hmm. Ang isang napulot ay nakuha namin. Ayan. Ito, may iuwi na naman ako. Ito, ay, ay, nalaglag. Ito, oh, mayroong sira, pero pwedeng tanggalin yan. Hmm. Ah. Ay, marami. Pakita ko sa'yo yung puno. Ito yung puno niya, oh. Ayan. Ito. Pagka malambot na raw, pwede nang pitasin. Ito yung iba, oh. Matigas pa, hilaw pa. Ayan. Ito, yung iba, oh. Hindi pa pwede. Ayan.
Oh, nakakatakot naman ito. Tamang-tama sa, sa ulo. Masungkit yung ulo. Ito pa isa. Ito sira na. Ito, dito ako nanguha ng, ng ano, plums. Ito yung puno ng plums. Ayan. Tara na dun. Ito pa yung ibang bunga, oh. Uy, <laughs> mataas pala ito. Ayan, nasa loob na siya, oh. Ayan. Ito na yung bag ko. Mayroon din rosemary plants. Ayan. Hmm, ang ganda ng amoy. Ito malapit na rin mahinog. Ayan. Ito yung nakuha kong peach. Ayan. Ilagay ko ngayon itong plums sa ibabaw. Ayan. Ilagay natin dito sa bag.
Ni, apay na sila nagrequire bilip dito.
I-uuwi ko bukas. Dahil mag-overnight ako dito.
Bilip dito eh.
Ayan. Ilagay ko dito sa ibabaw para hindi malupit. <laughs> Hindi malupit. Para hindi siya madurog. Tapnuhan nga malupit. Ayan. Ayan. Ayos na.
Hindi pa. Hindi pa. Ah, site inspector. Yun yung first step. Ano? Kasi sa loob ng District Engineering Office, yun ang pinaka
Grabe ang dami ng fruits ngayon dito. Ito yung galing sa aking kapatid kahapon. Tsaka ito. Tsaka yung figs.
Ito yung ibang pinitas ko noon. Ito. May dahon-dahon pa oh. Ito rin yung galing sa bukid. At yung banana, binigay lang yan.